Maganda at masayang araw sa inyong lahat. Ito na naman tayo sa ating panibagong araw, magluluto ng masarap na ulam para sa ating pamilya. Tara, samahan niyo ako sa aking pagluluto. Dito nakabili tayo ng bunaw. Ito ang tawag sa amin dito sa Cebu. At ano bang putahe ang gusto niyong lutuin dito? Comment down below naman. So bago tayo magluto, bibisita muna tayo sa isa sa mga nagtatanggal ng stress ko. Ito ang aking mga tanim at ang aking collection ng mga herbs and spices. O di ba? Nakaka-happy at ang gandang tingnan. Tara, magluto na tayo. So nakabili tayo dito ng mga around 700 grams o bunaw or shell. Napaka-presko nito. Siyempre, hugasan muna natin before natin lulutuin. Hugasan ng maigi para siguradong malinis ang ating niluluto. Hinuhugasan na din natin ang ating mga sangkap, ang mga spices na ating gagamitin. Ang ating 2 stalks of spring onion, atsal o red bell pepper, kamatis, luya, at saka onion. Meron din tayo ditong sikwa at islice na natin ito. Medyo maaga tayong nagising at medyo inaantok pa tayo dito. But napakaganda ng sikat ng araw at napakainam ito sa ating katawan. So ito na mga spices na ating nahiwa. Ready na natin ang ating paglulutuan. So naglagay lang tayo ng tubig, yung katamtamang dami lamang sa ating lulutuin. Takpan lang natin ito hanggang sa mag-boil. Sa ating mga bunaw, nilagyan natin ito ng asin. Pink salt ang ating ginagamit. Kasi mainam ito sa ating katawan, but okay din naman ang rock salt kung walang available. Iniwan na din natin ang ating 2 stalks of spring onion. I-separate natin yung stalk nito at iniwalay natin yung dahon. Kasi sa panghuli natin ito ilagay. Ito na, after a few minutes, kumulo na ang tubig natin. Pwede na natin ditong ilagay ang ating nahiwang mga spices. At ang ating stalk ng spring onion, i-add na din natin ang ating bunaw. Napakasimple na lutong ito but napakasarap at napakasustansya. Ito ang aming freshly harvested na sikwa. Na-harvest namin ito sa aming bakuran. Ito binabalatan lang natin at ating islice sa katamtamang laki lamang. Napakaganda talaga kapag freshly harvested dahil madali lang itong balatan. At ang sarap nitong kainin at isahog sa kung anumang lulutuin. Ito na ang ating na-slice sa sikwa. Itabi muna natin ito. I-check na natin ang ating niluluto. After a few minutes, bumuka na ang mga bunaw natin. So that means luto na ito. Pwede na natin dito ilagay ang ating sikwa. Wait lang natin na kumulo at maluto ang sikwa natin. Pagkatapos, lagyan na natin ng lemongrass or tanglad. At saka ang dahon ng spring onion. Panghuli talaga natin itong ilagay para hindi ito ma-overcook. Tinimplahan na natin ito ng asin. Adjust the taste, mga mamis, according sa inyong panlasa. Nag-add din tayo dito ng patis.
At seasoning na nakasanayan nyo. Iba-iba talaga tayo ng panimpla. Merong mahilig sa alat, merong hindi naman. Kaya itansya nyo lang kung gaano kadami ang inyong ilagay. Adjust sa taste according sa inyong taste buds. Ito na, ready to serve na ang ating sinabawang bunaw with sikwa. O diba, napakasarap tingnan at ang sarap humigop ng sabaw sa agahan. Tara, kainan na! Ayan lang po mga mamis, salamat sa iyong panonood at sa walang sawa niyong suporta from Luzon, Visayas, and Mindanao. Thank you so much. See you in my next vlog. God bless you all and stay safe everyone. Bye and enjoy!